May karapatan din ang mga artista na magkaroon ng privacy. Ito ang naging sagot ni Andrea Brillantes nang matanong ito kung may karapatan ba ang mga artista na magalit o ma-offend kapag nai-invade ng fans ang kanilang privacy. Ayon sa aktres, tao lang din naman sila na kailangan din ng privacy. Sinabi pa ng aktres na may mga artista daw na sobrang pinoprotektahan ang kanilang privacy pero walang magawa kapag pinanghimasukan na ng fans. Lahat na lang daw ay napapansin kaya't deserve din umano nila ng privacy, bagamat mahirap umanong gawin iyon. Kung matatandaan, ilan na ang naitalang insidente ng panunugod ng fans sa mga dressing room o hotel room ng mga artista. Kabilang sa naging biktima ng fans si Lea Salonga na biglang kinatok sa kanyang dressing room ng grupo ng Pinoy fans at ang girl group na BINI na sinugod naman sa kanilang hotel room habang nagpapahinga ang mga ito matapos ang kanilang concert. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.